Mark, alam ko mahirap, pero meron kang dapat gustong sabihin.
Napakahirap po sa akin. Napakasaklap po sa pamilya namin ang nangyari. Lalo-lalo, anak ko po yun. Mahal na mahal ko po yun. Hindi ko po matanggap ang nangyari. Buong Pilipinas po ang nakasaksi sa nangyari. Sa anak ko. Hindi ko po kaya. Kaya po ako nagsasalita dito para mailabas ko yung nararamdaman ko. Gusto ko lagi may kausap kasi talagang mahal na mahal ko po yung anak ko. Si Malia. Alagang-alaga ko po yan. Lalo-lalo na ng aking asawa, si Cynthia. Hindi pa po niya alam na wala na ang anak ko. Nakakalungkot po. Talagang mahal na mahal ko po yan. Kaya po nag-iba pa siya para po sa kanilang dalawa. Tapos gano'n po ang mangyayari. Sana po itulungan niyo ako na managot yung bumangga sa anak ko. Pananagutan niyo po ito. Tulungan niyo po ako. Sa ating pong gobyerno, tulungan niyo po ako na mapanagutan to. Sana po hindi po siya makapagpiyansa. Yun lang po, sir.
Wala ka na gusto sabihin?
Wala po.
Thank you. Thank you po.